Kina-quality control naman ang mga proyekto at dapat maipakita na kung one kilometer ang binayaran ay one kilometer ang isinagawa. Uh, ngunit baka sa thickness ng uh, aspalto, uh, dadaya ang contractor. Sa twenty twenty-six budget, for example, meron akong nakita sa D P W H sa district ko na proposal ng asphalt overlay na mahigit one hundred million pesos per kilometer mm. ang cost. Doon po din natin nakikita na hindi lang sa dinadaya ang program of works, kung hindi din tinataasan ang presyo sa budget. Mm. Kaya dinadaya na nga, mahal pa.
Mm.
At uh, kung ikumpara natin ito sa mga proyekto ng local government, mm. baka minus thirty percent ang presyo ng mga proyekto ng mga L G U. Kung ikumpara naman po natin sa private sector, baka minus fifty percent. At sa akin bilang isang galing sa private sector na mamamayan, parang common sense na kung ginagamit mo ang sarili mong pera para magbayad ng uh, pagpapagawa ng daan sa inyong uh, farm, for example, syempre gusto mo lowest price.
Mm.
E tayo ngayon bilang mga kongresista ay mag-aaproba ng panukalang budget ng twenty twenty-six at hindi natin kina-question ang presyo ng mga proyekto na isinusumite sa atin.
Mm. Mm.
Kaya ko po ito isinusulong dahil parang common sense naman na una, dapat natin na uh, palaging i-pressure ang ating mga engineers to come up with a better price for our country. At pangalawa po, lalong-lalo dahil sa daming mga revelasyon sa mga recent hearings sa flood control scandal, dapat nating uh, i-take into account kasi sabi nga po, in aid of legislation ang mga hearings na to.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sinasabi na nga po sa mga hearings, ang sagot po sa inyong mga tanong, lahat daw po ng mga proyekto ay substandard, at least sa distrito ng mga engineers na nagtestigo.
Mm.
At sabi din ni former D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, almost one hundred percent ng mga proyekto sa buong bansa ay may rigged bidding.
Mm. Mm.
Ngayon na lumabas na ang mga impormasyon na yan, paano tayo hindi gumawa ng bago para sa twenty twenty-six D P W H budget?
Mm. Two clusters of information, no? Uh, na deceive na na, na, na deceive na ang taong bayan doon sa substandard, overpriced. Tapos pangalawa, rig. Para mag-succeed yung standard, uh, substandard, para mag-succeed yung overpriced, kailangan i-rig, o ibig sabihin ay uh, uh, magkaroon ng kalokohan. Hindi wasto ang public bidding based on procurement law. So para mag-succeed yung substandard, ghost project, overpriced, kailangan bidding. So ito yung dalawang reforma na titingnan ko. Pero may binanggit din ho kayo na you, you actually quoted uh, the former Undersecretary uh, Bernardo na almost one hundred percent. Uh, kayo ho ay kinatawan ng First District ng Batangas. Uh, nakakatanggap po din ba kayo ng information on or on your own research that this is true? Ibig sabihin, yung nangyayari sa First District ay nangyayari sa lahat ng distrito ng Batangas, nangyayari sa lahat ng lalawigan as far as public works projects are concerned.
Yes, yan po ang aking narinig. At nung ako po ay bagong upo, uh, nagulat ako na ganyang kasystematic pala ang bid rigging sa D P W H. Ang uh, nangyayari daw po ay nagkukulud ang mga bidders, walang tunay na bidding nang nangyayari. Dinisdisqualify kasi ng D P W H yung mga bidders na hindi kasama sa mga magkukulud sa bid na ito. Kahit po gusto ng isang uh, ibang kumpanya na sumali sa bidding, may mga paraan daw sila sa daming mga dokumento na isinisumite na hanapan ng butas para ma-disqualify ang ibang mga bidders. So, yan po ang uh, aking narinig. At ang uh, epekto nito ay mm. pwedeng piliin sino ang winning bidder. Kung pwedeng piliin sino ang winning bidder, kasama na daw po sa usapan na yan na yung winning bidder magbibigay ng kickback.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero gusto ko din pong linawan na hindi po ang congressman ang nagdidirect nitong lahat dahil mm. ang District Engineering Office ang nagsasagawa ng mga bidding mm. at kailangan din nilang i-oversee ang mm. implementation, bawat progress billing.
Mm-hmm.
Kailangan pumirma ang mga engineers. Mm. Kaya hindi lang po para sa proponent o kongresista ang kickback, lahat po ng mga pumipirma mula sa approval ng budget hanggang sa bidding hanggang sa progress billing ay kasali na rin sa kickback mm. para wala pong magsusumbong.